Eto mga idol, si Cubao, TRX. Idol, si King Cobra, Lebron Tagalog at saka si Cubao, King Cobra. Sila.
Marvin Reyes.
Marvin Reyes, shout out.
Mga si Carlo Reyes.
Carlo Reyes, shout out.
Shout out mo nga si Francis Mangulabnan.
Francis Mangulabnan, shout out.
Nakapasok kami kalabaw niya sa final.
Ayan. Nakapasok daw idol yung kalabaw mo sa final.
Nakapasok kami kalabaw niya sa final.
Shout out.
Ako dati.
Miss Hindi idol.
Oh, patay idol. Ginamot pa ako dati niya nung bumaksak ako. Kalay pa yata sa akin idol. Shoutout sa family Reyes, sa family Buko.
Ayan, shout out. Ayan. At ito mga idol, si TRX.
Idol.
Ay, hi Prem.
Shoutout kay Parin Jerome Gatos.
Kay Boss Jerome Gatos, shoutout po. Ito si TRX mga boss. Ayan mga idol, final na yan. 105, shoutout kay Tick Boy. Ayan, kala Boss Efren Buko, shoutout. Si Cubao.
Pakitalasan lang po.
Hey, hey! Final na yan mga idol. Tingnan natin kung maganda itong magiging final na ito. Go na yan. Si Odin ang nangunguna. Si Odin mga idol. Odin Cubao mga idol. Odin TRX nakatayo na mga idol. Si Odin. Si Odin King Cobra. Si Cubao mga idol. Cubao King Cobra. Cubao King Cobra. Cubao King Cobra. Cubao King Cobra. Si Cubao mga idol. Si Cubao. Ayan na si Cubao. King Cobra. TRX. At saka si Lebron. At si Odin ang kauli-ulian.
Champion. At ito yung second, si Cobra. Okay. Teka lang ha. Po yung ating video. First mga idol si Cubao. Second si Cobra. At pantatlo si TRX. Pang-apat mga idol si Lebron. At ang panlima mga idol ay si Odin. Joeboy AI Idol, hanggang dito lang po yung ating video. Bye-bye.
Kuya, ano po ba yung ano nyo na yan?